Daw sa panahon po ngayon.
Oo, no. Tuloy-tuloy mo lang. Pero, tinaningan ka na.
Opo.
Ayun.
Stage 4 na po ako.
Yo, sige. Ilang buwan ka na ngayon sa Tres Mundo?
47 na po.
Hindi.
Eh,
Ilang buwan ka na ngayon sa Tres Mundo?
Mga magpo 4 months na po.
Maga,
4 months na po.
Eh, 4 months. Eh, ano sabi sa'yo ng ano, ng physical? Ilang ano ka na lang?
Eh, basta daw po wala na eh.
Magantay.
Stage na daw po.
Magantay na lang.
Opo.
Ayun. Basta, ikaw ay kumapit sa tunay na espiritual, lalo na sa kalikasan, susuloy ang iyong katawan.
Opo.
At ang mga bakas ng iyong mga, yung ano, yung kung sa puno, magsasanga ka uli. Tutubo yan. Ha?
Opo.
Pagpatuloy mo lang yung pagkatiwala. Ha? Ito nga, oh. Baka pinalabag na to. Wala ka ng pag-asa. Hagis ka na sa gitna ng karagatan. Katakot-takot. Nakakailan na to. Nakakatatlo ka na. <laughs> Oo. Pupunta sa bahay. Oh. Parang tinapang hinataw, pinausukan. Wala. Ah, pero sa pamamagitan ng kanyang tapat, na siya'y maliligtas, salba pa rin. Ha? Tama. Ito lang sasabihin ko sa kanya, sa inyo. Sa nakita ko sa kanya, yung kanya, no? Talagang kumakatas na parang tuwalya ang kanyang mga balat na kapag hinagot mo gano'n. Puro tubig na may halong yung kumakain ng laman. Ha? Abot? Hanggang saan yun? Abot hanggang mukha? Oh. Pero, sa pamamagitan ng paninindigan niya, hindi kinaya ng kumakain ng katawan o sa mga ating katawan na bumubulok dahil sa lakas ng espiritual natin, hindi tinalo. Tinalo. Ha? Kaya lang. <laughs>